Matapos ang tatlong buwan, muling binisita ng Local Project Monitoring Committee ng San Jose del Monte ang iba't ibang mga proyektong pang-imprastraktura sa lungsod nitong Huwebes ng umaga, August twenty-eight. Sa direktiba ng punong lungsod Ate Rida Robes, muling nagsama-sama para sa third quarter updates ang mga miyembro ng Local Project Monitoring Committee o L P M C upang bisitahin at talakayin ang aktwal na kalagayan at progreso ng mga proyektong pang-imprastraktura na isinasagawa sa lungsod. Ang naturang komite ay pinamumunuan ni City Administrator Attorney Rizaldi Mendoza at pinangangasiwaan naman ng City Planning and Development Office sa pangunguna ni C P D Coordinator Regina de los Reyes kasama ang mga tanggapan ng City Engineering Office, City Accounting Office, City General Services Office, mga tanggapang nasyonal katulad ng D P W H at D I L G at mga kinatawan ng iba't ibang civil society organizations sa lungsod. Ilan sa mga nabisita ay ang River Park Esplanade dito sa Barangay Dulong Bayan, Museo de San Jose o City Museum sa Barangay Poblacion one at Vermi Composite Shed Central Material Recovery Facility o M R F sa Barangay Minuyan Proper. Layunin ng sanib puwersang pagbisita ng Technical Working Group ng Pamahalaang Lungsod kasama ang mga kinatawan ng civil society organizations ng lungsod na magkaroon ang mga San Joseño ng aktibong partisipasyon at aktwal na kaalaman o updates sa mga pagawain na itinatayo sa lungsod bilang bahagi ng nagpapatuloy na Asensong Ramdam mula sa magkatuwang sa serbisyo, Mayor Florida Ate Rida Robes at Congressman Arthur Robes. Ilan pa lang yan sa mga ongoing infrastructure projects ng lungsod na bahagi ng pitong haligi ng pamumuno ni Mayor Ate Rida Robes. Dahil dito, hindi maikakaila na ang patuloy na pagdami ng mga proyektong pang-imprastruktura sa ating komunidad ay patunay lamang na ang The Rising City of San Jose del Monte ay hindi nagpapahuli sa pagiging smart city at progresibong lungsod. Mula rito sa River Park Esplanade, Barangay Dulong Bayan, para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa mga official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!